Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mala Spider-Man ang pag-akyat ng isang guro sa flagpole, pinusuan ng netizens. Proud na ama, nakiusap na magpagawa ng cake sa halagang one hundred pesos para sa graduating na anak. Ang bakery, pinaunlakan ng request. Rider na tumangging magpabayad sa pasaherong estudyante, hinangaan online. Mga empleyado sa Switzerland, lumalangoy umano sa ilog papunta sa trabaho. At estudyante sa Turkey, arestado matapos umanong mandaya sa exam gamit ang A I. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Spider-Man! Viral sa social media ang mala Spider-Man na pag-akyat ng isang guro na ito mula sa Sabtang, Batangas sa flagpole ng kanilang eskwelahan. Walang takot na umakyat ang ngayon tinatawag na female version ni Spider-Man sa flagpole para itali ang bandila at maumpisahan ang flag ceremony. Sama-sama tayong mamangha kay Teacher Carol sa trending report ni Millie Borja.
Aakalain mong parte ng isang palaro ang video na ito kung saan isang babae ang umakyat sa isang pole. Pero sino makapagsasabi sa unang tingin na ang babae sa video, isa palang guro mula sa Vidog Elementary School na matatagpuan sa Sabtang, Batanes. Siya ay si Teacher Carol Figuro, ang gurong walang kaarte-arteng inakyat ang flagpole ng eskwelahan para ikabit ang tali na madalas daw talagang maputol. Ayon sa tatlumpu't walong anyos na guro, hindi ito ang unang pagkakataon na ginawa niya ang buwis buhay na pag-akyat. Sa halip daw kasi na iasa sa estudyante ang delikadong pag-aayos ng bandila, siya na talaga ang gumagawa nito para umaumpisahan na ang flag ceremony sa kanilang paaralan. At dahil walang janitor o staff na maaasahan pagdating sa ganitong gawain, si Teacher Carol, apat na taon na pala itong ginagawa.
Marami ang natuwa at pinusuan ng katapangan ng guro na siya namang ipinagpasalamat ni Teacher Carol. Ayon dito, masaya siyang makatulong at maka-inspire ng ibang tao sa simpleng ginagawa nito sa bahay man o sa paaralan. Si Teacher Carol ay isang master teacher at apat na taon nang nagtuturo sa nasabing eskwelahan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, request granted. Isang proud na tatay ang nakiusap sa isang bakery sa Legazpi City, Albay na magpagawa ng congratulatory cake para sa graduation ng kanyang panganay na anak. Kalakip ng request na ito ay one hundred pesos na halaga ng budget ni tatay. Mabilis namang naantig ang puso ng may-ari ng panaderya nang mabasa ito kaya walang pag-atubiling ipinagawa nito ang cake. Ang buong detalye sa heartwarming story na ito, pakinggan sa trending report ni Rose Babiera.
Ang akala ng isang panaderya sa Legazpi City, Albay ay normal na araw lang sa kanila ay nabago ng isang nakakaantig na pangyayari nang makatanggap sila ng isang request mula sa isang pamilyar na muka sa kanilang bakery. Kinaumagahan sa pagsisimula ng operasyon sa Lazy Baker Cupcakery, nakatanggap ito ng isang sulat mula sa isang ama na nakikiusap na magpagawa ng congratulatory cake para sa kanyang panganay na anak na gagraduate. Ang lalaking ito ang nangongolekta ng mga kalakal sa panaderya sa araw-araw. Siya ay pipi at bingi, kaya minabuti nitong ipadaan na lamang sa handwritten note ang request. Kasama nito ay ilang barya na nagkakahalaga ng one hundred pesos. Ayon pa sa sulat, nagtatanong ito kung mayroong maliit na cake sa halagang ito dahil iyon lamang aniya ang kanyang budget. Mabilis na naantig ang may-ari ng panaderya sa ama, kaya hindi na ito nagdalawang isip pa na paunlakan ang request at ipinagawa ito ng cake na may message pa para sa kanyang anak na si Lawrence. Ngunit hindi lang dito nagtatapos ang buhos ng kabaitan at good vibes. Nang matanggap ang cake, nagpaabot muli ng sulat si tatay sa bakery kung saan ito nag-aalok ng tulong. Aniya kahit anong trabaho o anumang nais ipalinis ng may-ari ay handa siyang gawin. Makabawi man lang sa tulong nito sa kanya at sa kanyang anak na tiyak ay ikatutuwa ang regalo ng ama. Umani na ng sixteen thousand shares at halos one thousand comments ang post na ito. At sa mga nakakita, lalo na sa may mga kakayahan, mapa-individual o mga negosyo at establishmento, ay nagpaabot na rin ng tulong kay tatay. Ang iba, kung hindi tulong pinansyal, ay nag-alok ng mga produkto at serbisyo para sa kanya at sa kanyang pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Golden Heart. Bagamat hindi isang Olympic gold medalist, winner pa rin ang lalaking rider na ito sa mga netizen dahil sa kanyang gininto ang puso. Hinahangaan kasi ito dahil sa kanyang kabutihan ng tanggihan ng bayad ng kanyang pasahero na isang estudyante. Ang buong istorya ay hatid sa atin ni Millie Borja.
Minsan, mas mararanasan mo pa talaga yung humanity sa mga taong lumalaban ng patas. Isa lang yan sa mga komentong tumatak mula sa mga netizen matapos ang kahangahangang kabutihan ng isang rider na ito. Sa ibinahaging social media post ng isang estudyante, ibinida nito ang nakaengkwentong driver ng isang motorcycle hailing ride service na hindi siya siningil matapos malamang nag-aaral pa ito. Bagamat taong twenty nineteen pa nangyari ang naturang post, muli itong gumawa ng ingay sa social media nang i-share ng Facebook page na Viral Trends. Ayon sa estudyante mula sa University of Makati, kahit pinipilit daw niyang magbayad sa rider na kinilalang si Jester Carillo, hindi raw talaga nito tinatanggap ang bayad. Dagdag pa nito, ninety-one pesos lamang ang pamasahe niya, pero tila si Kuya Jester pa ang humingi ng tawad nang tanggihan ang kanyang inaabot na bayad. Hindi raw kasi talaga ito tumatanggap ng mga bayad mula sa mga gantong pasahero. At nang sinabi ng estudyante na malilate siya, ginawa raw nito ang kanyang makakaya para umabot ito sa klase. Nag-iwan pa nga ito ng mensahe na pagbutihan ng pag-aaral at ibalik sa ibang kabutihang naranasan. Marami naman ang humanga sa comment section at tinawag pa ngang gold medalist si Jester. Ang isang ito naglabas pa ng sentimiento kung saan sinabing ang mga ganitong klaseng kabutihan ay nakukuha sa mga kapwa normal na Pilipino at hindi sa mga nakaupong opisyal. Ang ilan naman nagbahagi rin ng kani-kanilang karanasan. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, On the way, on the water. Kinahuhumalingan ngayon online ang kakaibang paraan ng pagko-commute ng mga empleyado sa Switzerland. Sa halip kasi na magbus o tren papuntang trabaho, ang ilan sa kanila'y lumalangoy sa ilog, bitbit ang mga gamit na nakasilid sa waterproof at selyadong bag na pinapalutang nila sa tubig. Ang mga turista hindi makapaniwala na ang kasama nilang lumangoy ay mga on the way to work. Silipin ang buong experience na ito sa trending report ni Rose Babiera.
Sa isang anyong tubig, normal naman talaga ito. Gayon lamang, ibahin ninyo ang mga floaters na ito. Kung titignang maigi, makikita na kasabay ng paglangoy ay kanilang mga waterproof bag na palutang-lutang sa tubig. Ang mga ito kasi ay empleyado sa iba't ibang kumpanya sa syudad na matatagpuan lamang sa kabilang bahagi ng ilog. At sa halip na gumamit ng pampublikong transportasyon, mas pinipili ng ilan sa kanila na lumangoy papuntang trabaho. River commuters, yan ang bansag sa mga ito. Banayad naman ang agos ng tubig sa mga nabanggit na ilog. Sapat na matangay sila sa katamtaman at hindi nakakalulang bilis, kaya hindi naman talaga sila lumalangoy sa kanilang buong biyahe. Nagfo-float ang mga ito hanggang sa dalhin sila ng tubig sa pinakamalapit na daungan, papunta sa kanilang mga gusali at gayon din pauwi. At handa ang mga river commuters na ito. Nakasecure ang kanilang mga damit sa trabaho at mga gadget sa kanilang mga selyadong bag at may baon ding mga swimsuit. Labing limang minuto lamang ang bilis ng kanilang commute, kwento ng isa sa kanila. At pagmamalaki ng marami, hindi ito pangkaraniwang commute dahil bukod sa refreshing ay wala ring traffic sa tubig. Gayunpaman, may panganib din itong dala, kaya sinisiguro ng lokal na pamahalaan na lahat ng river commuters ay may sapat na abiso sa maaari nilang asahan sa tubig at pinag-iingat pa rin ang mga ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa huling trending story, pandaraya gamit A I? Ay, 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 A I! Sa mabilis na pagbabago ng mundo, maraming tao ang nangangamba sa mga peligrong posibleng idulot ng artificial intelligence o A I sa ating lipunan. At mukhang dumating na nga ata ang kinatatakutan ng ilan. Isang estudyante kasi mula sa Turkey ang inaresto ng mga otoridad matapos mahuling gumagamit ng A I habang nag-e-exam. Ang nakababahalang pandaraya sa pagsusulit. Alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Artificial Intelligence. Matagal na itong debate ngunit nananatiling hati ang opinyon ng publiko sa mga benepisyo at peligrong dulot nito sa ating lipunan. At hindi nakatulong dito ang isang nakababahalang insidente na nangyari kamakailan sa bansang Turkey. Arestado ang isang estudyante matapos mahuling gumagamit ng A I para mandaya sa kanyang university entrance exam.
Ayon sa ulat ng mga otoridad, agad nilang napansin ang kakaibang kilos ng naturang estudyante habang nag-e-exam. At sa kanilang pag-uusisa, doon na nga nila natuklasan ng kakaibang modus na ito. Sa isang video, ipinakita ng Turkish police ang makeshift cheating device na nasabat mula sa suspect, kabilang ang isang smartphone at isang kamera na hugis botones na siya namang nakakonekta sa isang router sa talampakan ng sapatos nito. At sa tulong ng hidden camera, nababasa ng A I software ang mga tanong na siya namang nagpapasa ng tamang sagot sa pamamagitan naman ng isang earpiece. Sa ngayon, nakatakdang humarap sa korte ang hindi pinangalan ng estudyante. Matatandaan na unang sumikat ang paggamit ng A I sa pagkakabuo ng ChatGPT na may kakayahang mag-generate ng essays sa iba't ibang usapin, sumagot ng komplikadong math problems at marami pang iba.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.